Sara mo. Sara.
Sarap.
Okay, isa pa. Open mo. Sara. Mm. Sarap. Lumagotok ano? Tumunog?
Lumagutok.
Kasi paling yung panga mo eh. O ngayon, oh, diretso na. Diretso na yung panga mo, ano? Oo. Mm.
Ngayon, ang pagkain,
Kinain mo.
kinain. At saka minaudo.
Kilayin. Ay, sinabakan mo na sinabakan.
Inupakan, inupakan ko eh.
Ay,
Nagmukbang pala eh.
nagmukbang ka pala eh. Oh. Tapos,
Tapos na,
Pagka, pagkatapos ng kan,
hindi nakainom na maintenance.
hmm, katatapos ko lang ako uminom, medyo nag, nag-iba ng pakiramdam ko.
Nalalaglag.
lumino.
Naglalaglag.
<laughs> Lumino yung salita niya, no? Oh, tapos, eighty-three years old na si tatay.
Opo.
Kay, kay stroke lang niya.
Noong December. December.
Saan po kayo galing?
Concepcion.
Concepcion.
Tumakapal.
Sakit. Sakit. Masakit sabi mo nga.
Okay.
Hmm. Relax lang po tayo. Relax lang po. Okay. Oh, ganyan ka lang tayo.
Dito niya na.
O, ganyan ka lang.
Aray, ay, nanganay.
Oo. <laughs> Ganyan ka lang, ganyan.
Ay, tama nakita mo.
Okay, ganyan lang tayo.
Pero,
Relax lang po.
Okay. O, ganyan ka lang tayo, ganyan, ganyan. Higa. <laughs> Higa ka lang.
sabi ko,
Higa ka lang.
sabi ko, iyo pa.
Okay ka lang? Masakit? Masakit? Hindi naman. Okay.
Ayun na yun.
Oo nga.
Yan, ano ganda.
Yan. Okay ka lang? Ha? Sarap?
Oo.
<laughs>
Masakit niya mga.
Huwag pwede.
Wait lang po, tay. Tay, wait lang po. Kamay po, kamay.
Baluktot na yung likod nito. Isa lang, isa lang.
Ay, baba mo tayo.
Ay, may magtagpo.
Umalis.
Okay ka lang? Sakit?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi.
Wala
Gitna mo.
Napakatao.
Hindi siya nakakalakad. As in talaga.
Hindi.
Hindi po.
Tsaka yung ano niya, sir, sir, yung yung dito niya, laging masakit yung dito.
Yung buto. Yung buto niya dyan. Yan.
Frozen.
Ano ka na?
Nag-frozen.
Ah, may stuck yan.
Simula nung nag-stroke siya.
Stroke. Ano yung frozen niya?
Pagka nadadali yan, minsan dumadaing siya.
Hmm.
Pagka binubuhat namin.
Lubog yun.
Ah, pinag siya kanina.
Lo, pumasok yung buto.
Sa pagka-stroke niya, sir.
Ah.
Pumasok yung joint.
So,
Tingnan mo din sa kabila. Hindi ganun kalubog. Ito.
o yun yan yung picture ko.
Ito lubog oh. Pumasok.
May stroke na hindi. Ay, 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 po.
Wala bang history na, na ano to na nadapa?
Wala, wala naman po.
Wala naman. Baka tumama kasi ito eh, kaya lumubog. Nung nadapa.
Si Emmy Dada. Emmy Duag.
Hindi pa nun. Kanya may stroke yan.
Hindi na, hindi na,
Hindi nakaupo nung na-stroke siya. Kumakain.
Hmm.
hindi, hindi naman nadapa, sir. Simula lang nung na-stroke.
Hmm.
Stroke ba yun?
Paano naman ano? Towel. Baka towel. Baka sakali mailabas ko. Pero dahan-dahan lang muna. Ah, malutong na kasi buto nito, ha?
O kasi may edad na.
Mm. Lagay mo.
Eh,
Dahan-dahan lang bigla. Sige. Adapt.
sakit na hindi.
Sige. Sige.
Magtukyo niya, magtukyo.
Okay. Bitaw. Ngayon, medyo lumabas na.
May magtukyo. May magtukyo.
Sakit, tay?
Oo. <laughs> May sakit.
Uwi niyo, uwi. Teka lang.
Okay na ba ito? Kumain pa. Wow.
Ano yan? Ah, sir.
Eh.
Masakit, tay?
Masakit, masakit.
Sakit to. Unti-unti lang, hindi pwedeng... Alam mo, pag mga ganito, eighty-three lang. Medyo malutong.
Matigas na po yung buto. Malutong na yung buto.
Malutong mga
Medyo kinakabahan na ako.
Oh.
Kaya inuunti-unti ko lang. Ano, bumaluktot na yung likod niyo.
yung malungkot niya.
Unti-unti lang ang procedure nito. Babalik kayo sa akin. Sabado.
Ito?
Hmm.
Sabi ko.
Sa Sabado. Pero guminhawa to. Guminhawa yung katawan ni tatay.
Makakalakad po, sir.
Malalaman. Pray lang. Malay mo, di ba?
Oh.
Kaya di ba, sabi ko sa inyo, susubukan ko. Na imposible, basta nananalig ka sa Panginoon. Okay ka, tay?
Oh.
Na-relax ka? Very good. Matatas pa, no? Yung matining pa yung isip niya, tsaka yung pandinig.
Ano, sir? Dating,
Malinaw pa yung mata.
Ito, nakukumang.
Nakakoma nga po.
dating barangay treasurer at saka secretary for twelve years.
Mm. twelve years.
Oh. Mata- matalino po yun, sir.
Sige. Sabado ulit.
Ito nga sa
Tay, open mo nga yung bibig mo. Open mo. Nga nga.
Sorry,
Sara mo. Sara.
Sarap.
Okay. Isa pa. Open mo. Sara. Mm. Sarap. Lumagotok ano? Tumunog?
Lumagutok.
Kasi paling yung panga mo eh. O ngayon, oh, diretso na. Diretso na yung panga mo, ano? Oo. Kasi nga, once na may stroke ka, fifty percent ng joint mo hanggang sa jaw mo, ba babaluktot yan.
Sabi. Mm.
Ano tay? Ginawa?
After
Ha? Sabihin mo nga.
Oo, ginawa.
Aba, o tingnan mo, dumiretso yung salita niya. Maganda, maganda yung naging pakiramdam mo, tay.
Oo.
Ano bang nangyari? Bakit na-stroke ka?
Ayan.
Eh, ano, nagsisimba ko.
Oh, luminaw yung pagsasalita niya.
Ngayon, paglabas namin, may pag pag pagkain.
Galing na yun.
Christmas party na.
May pagkain, Christmas party.
Oo, sa labas.
Hindi.
Sa labas ng church, oh.
Mm, kung yun, mm, mga kasama namin nag, nag dahil
Kasama sa church. Christmas party.
magbabait siya.
Mm.
Ngayon, ang pagkain,
Kinain mo.
kinain. At saka
Kilayin.
Tsaka minuto.
minudo.
Ay, sinabakan mo na sinabakan.
Mm, nagmukbang.
Inupakan, inupakan ko eh.
Ay, nagmukbang ka pala eh.
Nagmukbang pala eh, kaya pala eh.
Oh, tapos,
Tapos naka...
Pagka, pagkatapos ng kwan,
Hindi nakainom ng maintenance.
mm, katatapos ko lang ako uminom, medyo nag, nag-iba ng pakiramdam ko.
Nalalaglag.
Mm.
luminaw.
Nalalaglag.
<laughs> Luminaw yung salita niya, no?
Oo.
Oh, tapos,
Tapos, hindi ko na maigalaw ito.
yung tuhod mo, yung paa mo.
Ito, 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 ito.
Yung paa.
Yan, yung paa mo, oh.
Wala.
Yan na. Eh, ako ang driver na motor.
Driver ka pa nun. Ilan taon ka na nung driver ka pa nun?
Oo. Eh, dito eh.
eighty-three.
Oo. Mayroon ako lisensya.
Professional ba yan?
Lampo.
Non-pro. Mahuli, mahuli tayo niya pagka non-pro. Oh, tapos, tapos,
Tapos, wala, hindi, hindi ko na kaya.
mm.
May tulad dyan.
Ngayon, yung mga kasamahan ko, ako ang sumaka, sumakay sa motor.
Oh.
Ang driver ang asawa ko.
Mm.
Marunong din eh. Dahil may lisensya.
May lisensya din siya.
Oo.
Oo.
Mm.
Siya nang nagmaneho.
Guminhawa, oh. Pero, tumatas, ano?
Dinala ko sa ospital.
Mm.
Naginawahan siya doon sa ginawa namin procedure.
Mm.
Mm. Diba? Lumakas yung katawan niya. Lumakas yung katawan mo, tay?
Oo.
Oh, ha? Ito na lang ang masakit sa'yo, ito. Sa susunod, ibabalik na natin.
Wait a minute.
Sana maibalik ko agad, ha? Unti-untiin ko lang kasi frozen na to eh. Unti-unti lang. Pero gagaling ka, ha?
Apa, no,
Sa palagay nyo, gagaling ako.
Oo!
Sige.
Sige, tuloy lang, di ba?
Tuloy.
Okay.
Oo.
Very good.
Yung po mga pamamaga, sir, na
Matatanggal yan.
Alaya kang kain.
tatanggalin.
Pero hindi pa, hindi pa sa ngayon, ha? Pag nailubog ko ito, yung nandito sa lumbar niya, kasi nakaipit yung sciatica niya nandito eh. Kaya nagmamanas yung paa niya.
Ah, kaya
Mm.
Pero matatanggal yan, ha? Tay, makakalakad ka ulit. No? Gusto mo pa ba mag-drive?
Oo eh.
Wala. Kailangan ko ng driver eh.
Daig pa ako, sir, eh. Ako hindi naman
Ako.
<laughs>
marunong Drive.
Wala, motor lang.
Ah, motor na. Ah, ba, ba, nabili.
Motor, motor lang.
Tricycle, tricycle.
Bigyan e-bike, e-bike. Bili na ng... Bili.
Tricycle.
Ha?
Tricycle.
No.
Tricycle.
Sige nga, try mo, tayo ka. Try mo. Try mo lang. Aalalayan ka namin. Alalayan mo.
Yan o, tingkang kahit ang maskulados. Oh.
Sige, tayo ka.
Oh, yan.
Huwag mo ano yung...
Hindi, hindi, hindi ko kaya.
Masakit.
Masakit yung braso niya.
Lalakad ka mo.
Ah, tayo ka. Try mo lang. Sige, ilakad mo, try mo. Sige, hakbang mo. Hahawakan ka naman nila.
Ano, kita with adyo.
Ayan ang masakit.
Oy, kita.
Pumaling ito. Yung...
Hindi
Nabagsak ito, nabagsak. Kasi pumaling yung hips niya eh.
Labak lang ako.
Ha?
Hindi.
Labak lang ako.
Oo, oh, nabagsak.
Naku niya may bagsak.
Okay.
Siya nagsasabi ako, nabagsak nga ako.
No, no ka rin kayo miragsata.
Naku rin, naku rin.
Nakitang kay.
Naku rin.
Kitang maglakad ko.
Ano maglakad ka mo?
Ah!
Oo.
Oo, nagtutulungan na maglakad.
Pumaling yung hips niya, tsaka yung shoulder niya.
Hmm. Matanda na na po, oh. Lalo na po.
Pumasok.